Alam mo yung pakiramdam na parang ikaw pa ang may kasalanan kahit ikaw ang iniwan? Yung pagkatapos ng lahat ng binigay mo, ikaw pa ang kailangang manahimik. Ikaw pa ang kailangang umiwas. Pero kahit masakit, pinili mong hindi na maghabol. Pinili mong manahimik. At ngayon, pitong araw na ang lumipas mula noong huli mong mensahe. At ito na ang punto kung saan nagsisimulang mabasag ang katahimikan, hindi sa'yo, kundi sa kanila. Ang video na to ay para sa mga lalaking hindi na naghabol at sa mga babaeng piniling itahimik ang sarili. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil sa wakas, natutunan nilang piliin ang sarili nila. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Bakit nga ba mahalaga ang pitong araw na to? Simple lang, kasi ang katahimikan, sa panlabas, parang wala lang. Pero sa loob, ito'y isang rebolusyon. Isa itong labanan, isang tahimik ngunit malakas na banta sa ego ng taong iniwan ka. Sa simula, akala nila kontrolado nila ang sitwasyon. Akala nila, ikaw ang babalik. Akala nila, ikaw ang matatalo sa katahimikan. Pero araw-araw na lumilipas ng walang mensahe, walang tawag, walang senyales, unti-unting nabubutas ang pader na itinayo nila gamit ang pride. Noong unang araw, tiwala pa sila. Malakas, mayabang, yung tipong, wala lang yan, magtatampo lang yan saglit. Pero hindi ka bumalik. Hindi ka nag-explain. Walang paligoy-ligoy. Wala kang sinabi, pero ang dami mong nasabi. At sa araw na yon, nagsimula silang bantayan ang phone nila. Hindi dahil gusto ka nilang balikan, kundi dahil gusto nilang patunayan sa sarili nilang sila pa rin ang may hawak ng kontrol. Pagdating ng ikalawang araw, nagsimula ang konting pag-aalinlangan. Parang may kulang. Nagsimulang pumasok ang tanong. Bakit parang ang tahimik niya? Dati hindi siya ganito. Pero andyan pa rin ang ego. Mahigpit pa rin ang kapit. Pinipigilan pa rin silang magtanong, magparamdam, magpakumbaba. Sa isip nila, kaya pa rin nilang kontrolin ang narrative. Pero alam mo na ang totoo. Unti-unti nang nababasag ang imahe ng pagiging in control nila. Ikalawang gabi, hindi sila makatulog agad. Ini-scroll nila ang messages nyo. Hinahanap kung may pahiwatig, kahit wala. Tinitingnan kung may story ka.
Naguguluhan sila, hindi nila alam kung galit ka o kung naka-move on ka na. Ang katahimikan mo ngayon ay parang salamin. Pinapakita nito ang hindi nila kayang tanggapin, na hindi na ikaw yung dating umiiyak at nagmamakaawa. Ikatlong araw, nagsisimula na ang pag-aalala. Hindi pa rin nila inaamin sa sarili nila. Pero nararamdaman na nila, may epekto ang pagkawala mo. At ang hindi nila alam, ito palang wala na ginagawa mo, ay isang uri ng presensya na mas malakas kaysa anumang salita. Hindi ka nagpaparamdam, pero damang-dama nila ang pagkawala mo. Hindi ito laro, hindi ito pakuluan para mang-guilty. Ito ay desisyon. Desisyon mong respetuhin ang sarili mo. Dahil minsan, ang katahimikan ay hindi kawalan ng lakas. Ito mismo ang pinakapurong anyo ng lakas. Kasi alam mong kahit kaya mong maghabol, mas pinili mong maghilom. Dumating ang ikaapat at ikalimang araw, at dito nagsisimula ang tunay na labanan sa utak nila. Nagsasalita na ang konsensya nila. Baka may mali rin ako. Baka nasaktan ko siya ng sobra. At habang mas tumatagal ang katahimikan mo, mas malakas ang tinig ng mga tanong na pilit nilang tinatabunan ng pride. Pero hindi na ito kasing tibay ng dati. May mga basag na. At hindi nila yon sasabihin. Hindi nila ipapakita. Pero sa loob nila, gulo na. Tulad ng isang gusaling walang pundasyon, lumilindol. Pero pilit nilang pinapakita na matibay pa rin. Pitong araw, isang linggo nang walang kahit anong mensahe. At ngayon, nararamdaman na nila ang bigat ng katahimikan. Hindi dahil nawalan sila ng kausap, kundi dahil sa pagkawala mo, napilitan silang harapin ang isang bagay na matagal na nilang iniiwasan. Ang sarili nila. Ang mga maling desisyon nila. Ang takot nila. Ang posibilidad na hindi ka na babalik. At sa araw na ito, sa ikapitong araw, ito na ang unang beses na mararamdaman nila ang bitak sa sariling ego. Isang manipis na bitak, pero sapat para magsimula ang pagbagsak ng lahat ng ilusyon nila. Hindi ito mangyayari sa harap ng maraming tao. Hindi ito tulad ng eksena sa pelikula na may luha at paghingi ng tawad. Tahimik ito, pero totoo, dahil sa pag-ikot ng mundo, sa katahimikan ng gabi, sa mga eksenang hindi natin nakikita, may nagaganap, may gumugulo sa isip nila, at may tanong na ngayon paulit-ulit na, bakit hindi siya bumalik? At sa puntong ito, ikaw ang may hawak ng tunay na kapangyarihan. Hindi para saktan sila, kundi para ituloy ang paghilom mo. Kasi sa wakas, hindi mo na kailangan ng paliwanag mula sa kanila. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa taong iniwan ka. Ang katahimikan mo ang nagsilbing panangga. Pananggalang mo laban sa sarili mong damdaming dati ay laging sumusuko. Ang totoo, hindi mo sila sinusubukang baguhin sa katahimikan mo. Binabago mo ang sarili mo. Hindi mo sila gustong saktan, gusto mo lang gumaling.
At sa bawat araw na lumilipas na hindi mo sila hinahabol, mas lumalalim ang ugat ng respeto mo sa sarili mo. Mas nakikita mo kung sino ka kapag hindi mo ipinagpipilitan ang sarili mo sa isang taong piniling hindi ka panindigan. At kung iniisip mong hindi ka nila naaalala, tandaan mo, ang katahimikan, kapag galing sa taong mahal mo dati, ay hindi kailanman tahimik. Umiingay ito sa isipan. Umiingay ito sa puso. At kapag nawala na ang lahat ng ingay sa paligid nila, ang natitira na lang ay tanong na hindi nila kayang sagutin. At dito muna natin ihihinto. Dahil habang lumalalim ang katahimikan, mas lumilinaw kung sino ang tunay na matatag. Alam mo kung bakit masakit ang katahimikan? Kasi wala kang pwedeng sisihin. Walang sigawan. Walang eksplanasyon. Tahimik lang. Pero sa likod ng katahimikang yan, may mga tanong. May mga alaala. May mga hindi nasabi. At sa araw-araw na lumilipas na hindi mo sila kinukulit, hindi mo sila hinahabol, mas lalo silang naiiwang kasama ang isa't isa, kasama ang sarili nilang konsensya. Minsan ang ego parang salamin, matibay kung buo. Pero kapag may isang basag, kahit maliit lang, unti-unti na yang kakalat. Hindi mo kailangan ng martilyo para durugin ang ego ng isang taong iniwan ka. Minsan, kailangan mo lang ng disiplina at katahimikan. Ang ika-anim at ikapitong araw ay yung yugto, kung saan ang dating malakas na paninindigan nila ay nagsisimula ng umalog. Kahapon kampante pa sila, pero ngayon may kirot na sa dibdib. Hindi nila inaamin. Hindi pa. Pero nagsimula na silang magtimpla ng what ifs. What if siya na talaga yon? What if ako ang may kasalanan? What if hindi na siya babalik kahit gusto ko na siyang kausapin? At yan ang hindi nila pinapakita sa iba. Kahit pa nagpo-post sila ng mga masayang larawan o naglalagay ng mga quote na parang hindi ikaw ang tinutukoy, alam mong lahat yon ay pagtatakip lang. Pagtatakip sa naglalaban-labang emosyon sa loob. Kasi ngayon, wala ka nang sinusupply na atensyon. Wala ka nang binibigay na validation. Wala ka nang effort na magpapatunay sa ego nila na may halaga pa rin sila sa buhay mo. At habang wala ka, doon nila napagtanto kung gaano ka kahalaga. Hindi nila yan aaminin, hindi agad. Hindi sa paraang gusto mong marinig. Pero mararamdaman nila yan. Dahil kahit ang pinaka-proud na tao, kapag nawalan ng pagmamahal na tunay, hindi makakatulog ng mahimbing. Hindi mapapatahimik ang isip. Hindi mababawasan ang bigat ng dibdib. Lalo na kung alam nilang sa bawat oras na hindi ka na nagpaparamdam, ay unti-unti ka nang natututo kung paano mabuhay nang wala sila. Ito ang psychological trap ng katahimikan. Hindi ito para painitin ang sitwasyon. Hindi ito larong pambata. Ito ang klaseng tahimik na lakas na hindi nila inasahan. Kasi sanay sila sa habol, sanay sila sa paliwanag, sanay sila na ikaw ang mas may kailangan. Pero ngayon, sino ang tahimik at sino ang hindi mapakali? Ang mga araw na to, ika-anim at ikapitong araw, hindi ito ordinaryong mga araw. Ito ang punto kung saan nagsisimula ng ipagkanulo ng ego ang sarili nito. Dati, sinasabi nito, wala yan. Pero ngayon, bumubulong na ito ng, bakit hindi ka niya hinahabol? Dati, sinasabi nito, kontrolado ko to. Pero ngayon, tinatanong na nito, may iba na ba siya? Dati, sigurado silang kaya nilang mawala ka. Pero ngayon, hindi na sila sigurado kung gusto pa nilang mawala ka. At hindi mo kailangang malaman yan mula sa kanila. Hindi mo kailangang marinig. Kasi makikita mo yan sa kilos nila. Sa paraan ng pagtingin nila sa mga stories mo. Sa mga palihim na likes. Sa mga indirect na posts. Sa biglaang pangangamusta mula sa mga kaibigan mong hindi naman nila kinakausap dati. Lahat yan, senyales ng isang basag na ego na hindi pa handang aminin na nasasaktan na sila. At ang katahimikan mo ang dahilan. Ngunit ito ang mahalagang punto na hindi pwedeng mawala sa'yo. Hindi mo ginagawa ito para maghabol sila sa'yo. Hindi mo ginagawa ito para gantihan sila. Hindi ito taktika. Ito ay proseso. Isang proseso ng paglalakad palayo mula sa buhay na binuo mo sa paligid nila at pagbalik sa sarili mong sentro. Sa mga oras na gusto mong mag-message, tandaan mo, hindi mo sila pinapatahimik para saktan sila, kundi para tulungan ang sarili mong gumaling. Hindi mo pinipigilan ang sarili mong mag-explain dahil gusto mong ipakita na ikaw ang mas matatag. Ginagawa mo yan dahil alam mong ang bawat mensaheng hindi mo ipinapadala ay isang paalala sa sarili mong kaya mong manatiling buo kahit wala sila. At kung iniisip mong hindi nila nararamdaman to, isipin mo lang ito. Ang ego ay laging takot sa kawalan ng kontrol. At sa katahimikan mo, nawawala na sa kanila ang kontrol. Pitong araw pa lang, pero ang epekto nito ay hindi mo masukat. Dahil hindi lang sila ang binabago nito, kundi pati ikaw. Dahil habang sila'y kinakalawang sa tanong na bakit, ikaw naman ay unti-unting gumagaling, lumalalim, tumitibay. Tahimik kang nagbabago habang sila'y tahimik na nababale. At sa puntong ito, huwag kang bumalik dahil hindi mo na kaya ang bigat. Huwag kang bibigay dahil umiyak sila. Huwag kang matitinag dahil nagparamdam sila. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng mensaheng kaya mong ipadala, kundi sa dami ng mensaheng kaya mong hindi ipadala. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Isa itong pader.
Isang pader na nagsasabi, hanggang dito ka lang. Hindi na kita hahayaan sirain ang katahimikan na kay tagal kong pinag-ipunan. At kung aabot man sa araw na sila mismo ang lalapit, humingi ng tawad, o magtanong kung pwede pa bang maayos, ang sagot diyan, hindi dapat base sa bigat ng lungkot mo. Dapat base yan sa lakas ng pagbabago mo. Kasi ang katahimikan, sa dulo, hindi lang para sa kanila. It's size you. Kapag nakarating ka na sa ikapitong araw ng katahimikan, may dalawang bagay lang ang malinaw. Isa, na kaya mo palang hindi maghabol. At pangalawa, na ang dating hindi mo akalaing kakayanin, ang pagbitaw, ay posible pala. At nakakagaling. Pero huwag mong akalaing tapos na ang laban dito. Sa totoo lang, dito pa lang nagsisimula ang tunay na pag-usbong mo. Dahil ngayong nakatikim ka na ng katahimikan na hindi bunga ng takot kundi ng lakas, hindi mo na basta-basta isusuko ang kapayapaan mo para lang sa saglit na pag-asa. Ngayong hindi ka na nagpapadala sa impulse, hindi ka na padalos-dalos, hindi ka na sumusulat ng mahahabang mensahe sa notes app tuwing gabi, tinatanggal kinabukasan. Hindi mo na kailangan ng closure galing sa taong hindi man lang kayang magsabi ng totoo. Dahil natutunan mo na, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ang simula ng muling pagbubuo sa sarili mong pagkatao. Habang sila ay tuloy pa rin sa internal conflict nila, habang pilit pa rin nilang pinaninindigan sa labas na okay lang sila, sa loob nila may giyera. Dahil kapag ang ego ay nasanay sa kontrol at biglang natanggalan ng atensyon, validation, at kahalagahan, ang tanong na paulit-ulit sa kanilang isip ay hindi na, mahal pa kaya niya ako? Kundi, bakit hindi niya ako hinahabol? Ang ego kasi ay hindi humihingi ng pagmamahal. Validation ang hinahanap niyan. Kaya kahit alam mong mahal ka pa nila, hanggat mas malakas ang pride nila kaysa sa pagmamahal nila, hindi sila lalapit. Hindi sila magsisisi. Hindi sila magbabago. At yan ang kailangan mong tanggapin. Kaya importante ang ikapitong araw. Hindi dahil ito ang araw na babalik sila, kundi dahil ito ang araw na ikaw ang dapat magdesisyon. Kaya mo na bang piliin ang sarili mo kahit bumalik pa sila? Ito na yung moment na dapat mong itanim sa puso mo, na ang lakas ay hindi lang yung pananatiling tahimik, kundi yung pagtanggap na hindi lahat ng nawawala ay kailangang hanapin. Minsan ang pagkawala ay pagpapalaya. At yung taong iniwan ka ng hindi man lang lumingon, sila rin pala yung mas natakot sa katahimikan mo kaysa sa kahit anong galit mo. Dahil ang galit, kaya nilang kontrahin yan. Ang drama, kaya nilang isantabi. Pero ang katahimikan, wala silang panangga diyan. Kasi hindi nila alam kung anong ibig sabihin nito.
At habang mas tumatagal kang tahimik, mas malaki ang espasyong binubuo mo sa isip nila. At sa bawat espasyo, may tanong, may guilt, may panghihinayang. At habang sila ay nalulunod sa tanong, ikaw ay natutong huminga ng mag-isa. Ang silence mo ngayon ay hindi na self-defense. Isa na itong anyo ng self-respect. Hindi mo na ito ginagawa para makuha ulit ang atensyon nila. Ginagawa mo na ito dahil sa wakas, ayaw mo nang ipaglaban ang mga tao na hindi ka naman kayang panindigan. Dahil sa totoo lang, ang tunay na relasyon ay hindi nasusukat sa bigat ng damdamin, kundi sa tibay ng paninindigan. Hindi mo kailangan ng taong mahal ka lang kapag malungkot sila. Kailangan mo ng taong pipiliin ka kahit alam nilang hindi ka madaling mahalin, dahil may respeto sila sa'yo, hindi lang emosyon. Ngayong pitong araw ka ng tahimik, tanungin mo ang sarili mo. Gusto mo ba talagang bumalik sa dati? O mas gusto mong tahakin ang bago mong daan, yung ikaw na ang sentro, hindi sila? Walang masama kung umaasa ka pa rin. Normal yan, tao ka lang. Pero may hangganan ang paghihintay. May punto na kahit gaano mo sila kamahal, mas pipiliin mong mahalin ang sarili mo. At kung dumating man ang araw na bumalik sila, dala ang mga linyang, "Namiss kita, pwede pa bang ayusin? Na-realize ko kung gaano ka kahalaga," tumingin ka sa sarili mo. At itanong mo, ako pa rin ba yung dating tao na handang tanggapin kahit wala namang binago? Dahil kung hindi na, panalo ka na. Hindi dahil natalo mo sila, kundi dahil napagtagumpayan mo ang sarili mong kahinaan. Hindi mo na kailangang gumanti. Hindi mo na kailangang ipakita kung gaano ka nasaktan. Dahil sa katahimikan mong yan, mas malakas ka nang magsalita kaysa dati mong pagmamakaawa. Kaya kung ikaw yung taong piniling manahimik, piniling wag maghabol, piniling gumaling sa sarili mong paraan, tandaan mo, hindi lahat ng nakikitang mahina ay talo, at hindi lahat ng tahimik ay talunan. Minsan, ang tunay na mandirigma ay yung hindi kailangang ipaliwanag ang laban niya. At ngayong narating mo na ang ikapitong araw ng katahimikan, hindi mo na kailangang humingi ng lakas sa iba, dahil nasa iyo na, nasa puso mo na. At kung may muling babalik man sa buhay mo, sana hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nakita nila kung gaano mo pinili ang sarili mo. At kung wala man silang gawin, ayos lang. Dahil ngayon, ikaw na ang gumagawa ng sarili mong kwento. Hindi mo na kailangang mag-antay ng ending sa isang taong hindi mo nakilala. Dahil sa katahimikan mo, nahanap mo na ang pinakamatibay mong kakampi, ang sarili mong respeto. At sa huling tanong, habang hawak mo ang katahimikan mo, pipiliin mo ba ulit sila? O pipiliin mo na rin, sa wakas, ang sarili mo? Walang nakakakita sa hirap ng desisyong pinili mong manahimik.
Walang pumapalakpak sa gabi-gabing nilulunok mo ang luha mo, pinipigilan ang daliri mong mag-type ng kamusta ka na? Walang gantimpala sa pagiging matatag habang ang puso mo ay gustong sumigaw. Pero kahit walang nakakita, ikaw ang saksi. At yan ang mas mahalaga. Dahil sa katahimikan mo, nasaksihan mo kung gaano ka kalakas kapag wala kang inaasahang kapalit. Kapag ang desisyon mong huwag maghabol ay hindi na bunga ng pride kundi ng paggalang sa sarili. Ilang beses mo nang iniisip, ako na lang kaya ang mag-reach out? Ilang beses mo nang nilabanan ang urge na mag-like ng post nila, magparamdam, maghintay ng reply, pero hindi mo ginawa. At sa hindi paggawa mo, mas lumalim ang respeto mo sa sarili mo. Dahil ang tunay na lakas ay hindi yung kaya mong makuha ang atensyon nila. Ang tunay na lakas ay yung kaya mong ibalik ang atensyon mo sa sarili mo. Kaya sa araw na ito, sa ikapitong araw ng katahimikan, hindi mo lang binasag ang ego nila. Binasag mo rin ang luma mong sarili. Yung dating ikaw na handang ipaglaban ang kahit sinong umaalis. Yung dating ikaw na laging umaasa sa mensahe nila para maramdaman mong mahalaga ka. Ngayon, ikaw na yung gumising isang araw na hindi sila ang una mong naiisip. Ikaw na yung lumabas ng bahay, tahimik pero may panibagong tapang. Hindi mo pa man nakikita ang lahat ng resulta, pero may pakiramdam ka na, gumagaling ka na. At siguro, sa mga darating na araw, sila ang unang magsasend ng mensahe. Baka bigla silang mag-comment, mag-react sa story mo, o magparamdam sa kahit anong paraan. Hindi dahil gusto ka nilang balikan. Minsan, gusto lang nilang siguraduhin andyan ka pa, nakaabang. Pero ito ang tanong, andyan ka pa ba para sa kanila? O baka andyan ka na lang para sa sarili mo? Kasi habang sila ay nagtataka kung bakit hindi ka na bumalik, ikaw naman ay nagsisimula ng bumuo ng bagong kwento. Hindi para ipakita sa kanila na masaya ka na, kundi dahil sa wakas, nagsisimula ka ng maging masaya talaga. Minsan akala natin ang healing ay dramatic. Akala natin may turning point na may iyakan, sumbatan, harapang pag-amin ng lahat. Pero minsan, ang healing ay tahimik. Walang announcement. Walang seremonya. Bigla mo na lang mapapansin na hindi mo na sila hinahanap. At kapag nakarinig ka ng pangalan nila, hindi na sumisikip ang dibdib mo. At yan ang tagumpay. Kaya ngayon, kung narito ka pa rin at nanonood, alam kong may pinagdaraanan ka. Pero gusto kong sabihin to, direkta sa'yo, hindi ka mahina, hindi ka kawawa, hindi ka kulang. Ang ginawa mong katahimikan ay isang uri ng tapang na hindi kayang gawin ng karamihan.
Pinili mong maglakad palayo sa taong mahal mo dahil mas pinili mong manatili sa sarili mong pagkatao. Hindi mo kailangan ng grand closure. Hindi mo kailangan ng apology para magsimulang gumaling. Minsan, sapat na ang sarili mong katahimikan para mapagtanto mong kaya mo pala. Kaya mong mabuhay. Kaya mong magmahal ulit, una, sa sarili mo. At kung darating man ang panahon na may lalapit ulit sa'yo, tandaan mo, hindi ka na yung dating tao na madaling balikan. Hindi ka na yung dating madaling mapasunod. Dahil ngayon, alam mo na, hindi lahat ng bumabalik, karapat-dapat ulit papasukin. Kaya kung may gusto kang i-comment sa video na to, sabihin mo lang ito, "Tahimik akong gumagaling." Kasi totoo yan, at proud ako sa'yo. Kung nakatulong sa'yo ang mensaheng ito, huwag mong kalimutang i-like ang video. I-share mo ito sa kaibigan mong pinagdadaanan din ang parehong laban. At kung gusto mong matuto pa ng mas malalim na paraan kung paano itayo muli ang sarili mo gamit ang disiplina, respeto, at tahimik na tapang, mag-subscribe ka. Dahil dito, hindi lang puso ang nilalabanan. Dito, binubuo natin ang pagkatao. Sa dulo ng araw, tandaan mo to. Walang may-ari sa kapayapaan mo kundi ikaw. At ang sinumang hindi marunong igalang ang katahimikan mo, hindi karapat-dapat marinig ang kwento mo. Tahimik ka mang naghilom, matatag ka pa rin. At yan ang hindi kailanman kayang wasakin ng kahit sino. You're ready now, not to go back, but to move forward.